Hi guys! Welcome back to our YouTube channel. Please don't forget to like, share, and subscribe para lagi kayong updated sa mga video na i-upload ko sa aming YouTube channel.
Ayun ba? Ito tanong ko, no? Ano nung technical na hadlang ang karaniwang na-encounter ng mga senior citizens sa paggamit ng eGov app na yan? Iba kasi hindi pa techie masyado yung pinag-usapan kanina.
Opo, naiintindihan po natin yan at isa po yan sa mga concern, no, ng ating mga senior citizen. Ang pinapayo po namin, habang tayo po naman ay nasa bahay, karaniwan po ng ating mga senior citizen, may mga kasama pong, of course, mga kamag-anak, no? Di ho ba? So, ang pinapayo ho namin ay kung maaari ay tulungan muna kasi ang pinakamahirap ng lamang po dito ay yung unang proseso, yung unang pagkakataon kung saan i-register ninyo for the first time ang inyong sarili. Eh, once po yun ay magawa sa tulong probably ng isang anak or apo or kung sino man po na malapit sa mga kamag-anak, ay yun po, sana magawa yun kasi naintindihan po namin na yung iba po sa ating senior citizen, baka siyempre baka malabo na ang paningin, siyempre mahirap na ito kung siyempre kung hindi po sanay. Naintindihan po natin yon. So ang isang nakikita po namin na pakiusap is number one, kung po pwedeng tulungan ng kamag-anak. Number two po, eh pwede rin naman po itong gamitin or i-download sa pamamagitan ng yung national ID po, yung pong web-based na tinatawag natin na application kasi meron po siyang version na web-based. It doesn't have to be through your cell phone. So, yun po yung pangalawang option ng eGov PH platform. Yun po ay pwede nating i-set up sa mga barabarangay, ultimately, no, sa mga even sa mga malalayong lugar para doon sa mga bihira, halimbawa may mga area po tayo na hindi madalas ang ating mga senior citizen o
Susundan ko muna ito.
kumbaga hindi pangkaraniwan sa isang lugar na humawak ng cellphone, ay pwede po silang i-assistan or tulungan or suportahan using a web-based.
Thanks for watching! Please don't forget to like, share, and subscribe!